Isang barangay Burgos sa bayan ng Carranglan sa mga nakaranas ng hagupit ng signal number four Typhoon Pepito kamakailan. Isa sa mga pinakaliblib na barangay ito sa bayan ng Carranglan na nasa halos pagitan ng Rehiyon dos at Central Luzon at karugtong ng Sierra Madre Mountain Range. Ayon kay Punong Barangay Juven Belmonte na kahit kasalukuyang katatapos lamang ng limang araw na walang kuryente sa buong bayan, ay patuloy pa rin ang clean up at clearing operation ng barangay sa mga naputol na kahoy at mga dahon at sanga na nagkalat sa lugar. Humupa na ang ilog sa barangay at isasaayos na ang mga imprastrakturang nasira kabilang na ang mga railings sa overflow bridge. Magaan naman ang kalooban ng mga taga-Burgos dahil napagtagumpayan nila muli ang bagsik ng kalikasan na dulot ng bagyong Pepito. Para sa Balitang Nueva Ecija, Ninya Cayaban para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.